Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we blogged about the admission by the Marcos government na meron nga talagang quota system doon sa time ni President Rodrigo, Rodrigo Roa Duterte, wherein the police uh, officers and enlisted men were given a quota of the people that uh, they must execute uh, weekly or monthly. At uh, kasabay doon sa quota system, uh, binibigyan rin sila ng reward system na for uh, every person killed or kung na-meet nila yung quota, ma-promote sila to higher rank, mabigyan sila ng better position, at higher rank means bigger salary, at dinoble pa nga ni President Duterte yung mga salaries nila at ginawa pa libre yung contribution nila sa pension nila at saka retirement benefits nila sa G S I S at uh, at saka sa medical benefits nila, lahat libre sila. So on top of that, meron pa sila reward sa mga uh, financial reward sa mga from one to uh, uh, five million sa mga per, per, per ulo sa mga sa mga uh, drug lords na pinapatay nila, at ang usapan ay patay, hindi buhay. At uh, uh, early on, di ba, nag uh, inamin na nga dyan na ni uh, uh, One Rider Party List na former uh, uh, policeman, police officer na si Congressman Bonifacio Bosita, kung saan inamin nga niya na may na may uh, na quota system at kaya siya umalis sa police kasi binigyan siya ng quota ng uh, uh, twenty na drug lord, twenty na drug, drug personalities na ba, dapat niyang patayin, pero hindi niya pinatay at ginawa ang ang ginawa niya, kinausap niya ito para mag-surrender at kinulong niya. So dahil dito, pinagalitan siya ng mga superiors niya at dinemote siya at tinanggal siya sa posisyon niya. Kaya um, uh, maaga siya nakaalis sa sa serbisyo. At dahil dito, uh, at buti naman, uh, inamin na rin ng Marcos administration through uh, uh, D I L G Secretary Benhur Abalos na talaga nga meron quota system pero inaalis na nila ito. So, amid all these developments, sinabi ng uh, Makabayan Blog na na uh, kung sa, na yung mga miyembro nito ay tumutulong sa thirty thousand katao or suspected victims or alleged victims of the extrajudicial killings at the uh, bloody, corrupt and incompetent uh, anti-drug war ni former President Rodrigo Roa Duterte at Police Chief Bato de la Rosa and other uh, police chiefs na kung saan yung mga inosente lang ang pinapatay, yung mga tunay na na drug lords uh, made made up of one thousand uh, police colonels and generals ay at kasama pa mga congressmen daw kagaya ni uh, ni Congressman uh, Arnie Teves di umano, according to to uh, the camp camp of uh, Degamo, ay they were uh, not touched lang man, hindi sila ginalaw lang man ng ng Duterte administration. So dahil dito sa admission ni Bosita at saka the admission admission ni Benhur Abalos na meron nga talagang quota system, uh, sinabi ng uh, Makabayan lawmakers dyan sa Kongreso na yung admission na ito na meron nga ganitong uh, uh, sistema, quota system sa Philippine National Police, magagamit na naman ito ebidensya sa kaso ng mga biktima na tinutulungan nila dyan sa crime against humanity case na final laban kay President Duterte sa International Criminal Court. Uh, sabi pa nga ni, uh, ni A C uh, Teachers uh, Party List Rep France Castro, sabi niya, naniniwala ako na ang quota system na ito ay isa, ay isa sa mga dahilan sa talamak na extrajudicial killings at human rights violation sa panahon ng pekeng drug war ni Duterte. Sabi ni uh, Congresswoman Ans, uh, France Castro in reacting sa statement ni uh, Congressman Bosita at uh, ni Kwan, ni uh, Benhur Abalos. Sabi pa ng A C, uh, Party Representative, I think that represent, Representative Bosita's claim can be used to further stre- strengthen the case at the I C C so that those most responsible for the thousands of E J Ks would be held accountable. Sandali, ang lamig-lamig dito. Nag, nag-yelo na ako dito. Uh, so, uh, yun, yun, maganda yung observation niya kasi this can really be coming from a congressman and coming from a from a from a interior secretary. So, very strong evidence talaga ito against kay Duterte.
So, uh, sabi pa ni Castro na uh, itong kwan ito, itong revelation na ito will boost the case laban kay Duterte. At uh, kung maalala nyo po, meron tayo ito. Uh, ito uh, itong itong uh, quota system kasama ng reward system, ito naging dagdaging dahilan. Kaya parang nagwala talaga yung mga P N P P N P officials and personnel. Biro nyo naman, ma, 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 makuan ka na, ma-promote ka na, uh, meron ka pang pera involved. At uh, magkano ba ang pera involved? Balikan natin yung brinag natin na mga na, na mga findings ng mga uh, international media organizations at kasama ng mga human rights groups. Sabi sa mga findings nila na yung mga grupo ng mga pulis na pinapadala para pumatay ng mga tao ay nagdadala sila ng mga bagitong mga miyembro ng, ng kapulisan na wala pang eksperyensya. At ito, uh, yung mga rookie policemen. At ito, ginagawa nila yung pagpatay na parang baptism of fire. Parang okay, kwan ka na, pwede ka na maging ganap na group, na miyembro ng grupo ng kapulisan. Patayin mo muna yan. Yun. At the same time, makukonekta nila yung, yung, yung uh, reward money sa pagpatay na yun. Galing from uh, siguro sa intelligence or uh, or confidential funds kung sino man meron dyan sa gobyerno. So, uh, at according sa mga past uh, reports na uh, brinag na rin natin, yung mga killings ay uh, binabayaran sila kung small time na user or pusher, twenty thousand pesos, sa sa street level pusher and user, uh, fifty thousand, pero kung uh, kung uh, uh, medyo big time na, one million pesos sa mga distributors, retailers and wholesalers, and then five million for drug lords. So isipin nyo yan, meron pa sila. Kaya kung kahit sino na lang, basta patayin nila, imagine nyo, yung mga uh, yung mga small time street level, yung marami talagang pinatay kahit mga bata, pagpatay mo twenty thousand kaagad. At yung kung uh, umo-operate yung di umano, kasi syempre patay nila kahit inosente, basta sabihin hindi, street level kwan yan, uh, street uh, membro yan ng ng kwan ng ng sindikato. So fifty thousand kaagad yun kung miyembro ng sindikato. Pagkatapos kung distributors, retailers, and wholesalers, uh, one million. And then kung uh, kung big time drug lords, that uh, that that's uh, five million. O sino ba, ta- ba naman hindi maduduling dyan? So ito, kinuha na rin ito ng I C C, ginawang investigasyon. So ah, ginawang ebidensya laban kay Duterte, Sara Duterte, and iba pang co-accused. So kahit uh, in twenty seventeen, itong itong dating uh, operator or killer daw di umano ni Duterte na si Arturo Lascana, while testifying in Congress, inamin rin niya yung vigilante style na killing ng Davao Death Squad nagsimula sa nineteen nineties kung, kung saan ang bayaran ay three to five thousand lang. Pero ngayon, tumaas na talaga ito. So, all of this, uh, tulad ng sinabi ng A C T Party List, can be used as evidence laban kina President Duterte and all, all the other accused. So, maganda po. This is another good development. Alam nyo, mara-, ma-, alam ko marami sa inyo nagfa-follow sa issue ng, uh, ng, uh, extrajudicial killings at sa issue ng, uh, crime against humanity na kaso ni President Duterte. So please share this to friends and relatives na para malaman nila kung anong update dito sa issue na ito. So thank you very much for watching, and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.